Okay, two things, no? Kasi minsan torn between ano ka diyan eh, yung pagmamahal mo sa pamilya mo o sa career mo eh. Siyempre gusto mong makatulong in terms of, siyempre pag sinabing offer from abroad eh, ano yan, pare, pera-pera yan, di ba? Maganda, magandang kontrata yan eh.
Oo. Tsaka lapad yan, lapad, pare, lapad.
Okay. Lapad yan, lapad yan, ano yan eh.
<chuckles>
Siyempre, mag-uusap-usap yung mga ano yan, yung pamilya, kung ano sa tingin nila, at siyempre may mga advisor yan.
Oo.
Okay?
Pare, magkano ba minimum dyan normally?
Ngayon, sa Japan, sa Japan, di ba, sa bigayan, di ba pag Asian import ka, umaano ka ng from to ano, from ano ba, 100 to 300
Sa bigayan? Thousand?
thousand? Oh, di ba?
Oh.
I think nung nagsimula si Thirdy Ravena yan, mga si una, isa sa mga una nagpunta sa Thirdy bago sumunod si Kiefer eh. And then itong kaibigan natin, na kaibigan ko si dating player na kapitbahay ni Bong Rabs, si Mark Manyosa, nabanggit ni Bong Rabs na umaabot ng ano eh, 1M na nga si Thirdy a month eh. That was ano ha, ewan ko, 3 years ago. 2 years, 3 years ago.
Oo, lalo yung mga nako, paano bigay dito? Eh, ang laki, magkano, pare, para sa, pare, sa,
Oo, parang gano'n ha, parang gano'n ha. Ano yan ha? Ano yun? Okay. Ngayon, babalikan natin to si Rey Remogat. Okay, baka torn between ano siya eh, di ba? Yung gano'n. Pero sa akin ha, ang gusto ko, magpahinog siya ng husto. Eh, baka mamaya na ma-overwhelm siya ng offer. Alam mo naman yan si offer, minsan nandyan yan, pero minsan yung right decision mo ang kailangan dyan eh, di ba? Sa ano eh, kung talagang magaling na magaling ka, papunta ka dyan, ay nako, darating at darating yan. Actually, kung hindi ako nagkakamali, nalipat na ba? Nalipat na yata, nag-commit na yata, or ano, nag-commit na yata sa isang rival school nila sa UAAP eh. Yun ang balik.
Oh, confirm na, pare?
Parang gano'n na eh.
Aba?
Parang, ito nga, tinatanong ko yung bubwit ko eh. Parang gano'n. So sabihin, whether confirm o hindi, bakit may kumukuha?
Oh.
Hindi medyo may galing yung bata.
Pare. Pare, may nabalitaan pa ako, mukhang babalasa pa raw eh. Coaching staff.
Oo. Babalasa pa.
Baka yun ang nagti-trigger eh.
Oo. Oo, may oo, yun din, oo, ayun, yun, kasama rin yun. May balabalasahan pa yan, no? Pero siyempre, babalik natin yung bata, maganda yung pinakita niya at siyempre may playing years pa siya. Alam mo yung iba yung dating mo na ng ano eh, ng medyo hinog na hinog ka na. Baka siyempre titignan mo kung ano pa yung pwede mong improve. I'm sure may mga magagaling na advisor yan, mga coaches, di ba? Na magsasabi sa kanila kung is it the right time, okay, to go there, no? Katulad si Si Abando kahit papaano nagpahinog ng husto, di ba? Sila Thirdy Ravena kahit papaano, di ba?
Hmm.
Si Kiefer nga nasa PBA na when he decided to go there.
Ah.
So, ang pagpunta kasi sa abroad pares, ano eh, parang kailangan ano eh, hindi ka naman parang local player doon, import ka eh. Di ba? Asian import eh. Parang dito, nung nasa PBA tayo, may import, di ba? Alam mo, di ba, may import, isa, dalawang laro, pinauwi.
Hmm.
At meron man ng import, talagang magaling, nagiging resident import hanggang tumanda, nandito. The likes of Bobby Parks, dito na nga na gano'n, the likes of Norman Black, di ba?
Hmm. Hmm.
Justin Brownlee. Sa sobrang gagaling, nag-click, talagang nagtatagal.
Hmm.
Eh, may mga imports naman na ano eh. Di ba, hindi tumatapos ng conference, papalitan.
Hmm.
Dahil ang tawag ko, ano, lemon <laughs> import, di ba? So, kailangan, okay, pasalamat ka sa ano, pero kung may offer man, pero you weigh, timbangin mo lahat ng ano mo, ng options na possibilities, ano pa pwede pang may mga mangyayari kung kunin ko to or let it go muna and magpahinog at magpasikat ng husto dito sa current tournament na aking kinabibilangan, which is the UAAP.
Oo.
Yun yung masabi ko. Pero siyempre, ang desisyon nasa may katawan pa rin kung anong gusto niya. Ano. Kasi minsan ang lumalabas diyan pare, isang anggulo, baka malipat sa iba yung offer. By the time na gusto ko na, puno na.
Ah.
May mga ganun eh, di ba?
Oo, oo.
Oh, what if, what if, mga ganyan eh.
Hmm.
Kaya titimbangin niya yan kung anong maganda sa kanya diyan. Ang ano ko lang naman is yung if he become successful, good. Pero pag hindi, na talagang, siyempre, alam mo naman, risk lahat yan eh. Pwedeng, siyempre, pero nandun tayo sa positive. Pero hindi mo di-discount yung may, baka hindi naman din mag-click, baka ganun, di ba? Paano magiging ano mo, ang dating mo. Pero siyempre, nandun tayo sa magandang mangyayari. Okay? Siyempre, Pinoy yan eh. Alam mo naman tayo, pro-Pinoy tayo. Okay? Hanggat saan makakarating, lalo na basketball, tuwang-tuwa tayo dyan pag mga kababayan natin na nagbibigay karangalan sa atin eh, sa ibang bansa eh. Yun lang. Yun lang masasabi ko sa kanya. Okay? Pag-isipan niya, okay, ng maraming beses kung ano magiging desisyon niya dyan.